Ang malupit na drug lord na si Pablo Escobar. Si Pablo Emilio Escobar Gaviria ay isang Colombian drug trafficker na kalaunan ay kokontrol sa mahigit na 80% ng cocaine na ipinapadala sa US at isa sa pinakamayamang tao ng Forbes sa magazine sa mundo noon. Pumasok si Escobar sa kalakalan ng cocaine noong unang bahagi ng 1970s. Nakipagtulungan sa iba pang mga kriminal upang mabuo ang Medellin Cartel. Sumikat si Escobar sa pamamagitan ng pag-i-sponsor ng mga charity project at soccer club. Ngunit nang maglaon, ang mga teroristang kumpanya na nagresulta sa pagpatay ng libo-libo ay naging opinyon ng publiko laban sa kanya. Ipinanganak si Escobar noong December 1, 1949 sa lungsod ng Rio Negro sa Colombia, Antioquia. Pagkatapos noon, lumipat ang kanyang pamilya sa Envigado. Si Escobar ay nagmula sa isang maliit na pamilya. Ang kanyang ama ay nagtatrabaho bilang isang magsasaka, habang ang kanyang ina naman ay isang guro sa paaralan. Mula sa maagang edad, si Escobar ay nagkaroon na ng isang natatanging ambisyon na itaas ang kanyang sarili mula sa kanyang mahirap na kalagayan. Maagang sinimulan ni Escobar ang kanyang buhay sa krimen. Ito ay nagsimula sa pagnanakaw ng mga lapida at pagbebenta ng mga pekeng diploma. At hindi nagtagal, siya ay nagsimulang magnakaw ng mga sasakyan at pagkatapos ay lumipat sa negosyong smuggling. Ang maagang katanyagan ni Escobar ay dumating sa panahon ng Marlboro Wars, kung saan siya ay gumanap na isang mataas na papel sa pagkontrol ng mga smuggled na merkado ng sigarilyo sa Colombia. Ang episode na ito ay napatunayang isang mahalagang lugar ng pagsasanay para sa hinaharap na hari ng narcotics. Hindi nagkataon na ang bansang Colombia ay dinomina ang kalakalan ng cocaine, sapagkat simula noong unang bahagi ng 1970s, ang bansang ito ay naging pangunahing smuggling ground para sa marijuana. Ngunit habang umuunlad ang merkado ng cocaine, napatunayang ang lokasyon ng Colombia ang pinakamalaking asset nito. Ito ay sapagkat ang United States ang pinakamalaking merkado para sa droga at isang maikling biyahe lamang papunta sa Hilaga.
Mabilis na kumilos si Escobar upang kontrolin ang kalakalan ng cocaine. Noong 1975, ang drug trafficker na si Fabio Restrepo mula sa lungsod ng Medellin, Colombia ay pinaslang. Ang kanyang pagkamatay ay pinaniniwalaang iniutos ni Escobar na agad kumuha ng kapangyarihan at pinalawak ang operasyon ni Restrepo. Sa ilalim ng pamumuno ni Escobar, ang malaking halaga ng coca paste ay binibili sa Bolivia at Peru, pinoproseso at dinadala sa Amerika. Nakipagtulungan si Escobar sa isang maliit na grupo upang bumuo ng Medellin Cartel. Noong kalagitnaan ng 1980s, si Escobar ay may tinatayang netong halaga na 30 bilyong dolyar at pinangalan ng isa sa pinakamayamang tao sa mundo ng magazine na Forbes. Noong panahong iyon, kontrolado ni Escobar ang higit sa 80% ng cocaine na ipinapasok sa Estados Unidos. Mahigit 15 tonelada ang naiulat na ipinupuslit bawat araw at kumikita ang Medellin Cartel ng hanggang sa 420 milyong dollars bawat linggo. Ngunit habang lumalaki ang kayamanan at katanyagan ni Escobar, pinangarap naman niyang makita bilang isang pinuno o pangulo. Noong 1982, nahalal si Escobar bilang kahaliling miyembro ng Kongreso sa Colombia. Ngunit, ang mga dahilan ng kanyang kayamanan ay hindi maaaring manatiling nakatago. At 2 taon pagkatapos ng kanyang pagkahalal, napilitan siyang magbitaw bilang kongresista sa Colombia. Ang ministro ng hustisya na nagsiwalat ng kilalang background ni Escobar ay pinaslang naman kalaunan. Nang mapagtanto niya na wala siyang pagkakataong maging presidente ng Colombia at dahil na rin sa pagtutulak ng Estados Unidos para sa kanyang pagkahuli at ekstradisyon, pinakawalan naman ni Escobar ang kanyang galit sa kanyang mga kaaway sa pag-asang maimpluwensyahan ang politika ng Colombia. Ang kanyang layunin ay isang no extradition clause at amnestiya para sa mga drug baron kapalit ng pagtigil nila sa drug trade. Responsable si Escobar sa pagpatay sa libo-libong tao, kabilang ang mga politiko, lingkod bayan, mamamahayag at ordinaryong mamamayan. Ang teroristang kampanya ni Escobar ay kumitil sa buhay ng 3 Colombian presidential candidate, isang attorney general, maraming hukom at higit sa 1,000 pulis. Bilang karagdagan, si Escobar ay idinadawit din bilang utak sa likod ng pambobomba sa isang Colombian jetliner noong 1989 na ikinamatay ng higit sa 100 katao.
Ang makateroristang hakbang ni Escobar sa kalaunan ay naging opinyon ng publiko laban sa kanya at naging sanhi ng pagkasira ng alyansa ng mga drug trafficker. At noong Hunyo 1991, sumuko si Escobar sa gobyerno ng Colombia na nasa pamumuno ni Pangulong Cesar Gaviria. Bilang kapalit naman ng kanyang pagsuko, inalis ang banta ng extradition at pinahintulutan si Escobar na magtayo ng sarili niyang marangyang kulungan na tinatawag na La Catedral. Ngunit noong Hunyo 1992, nakatakas si Escobar nang sinubukan ng mga autoridad na ilipat siya sa isang mas karaniwang pasilidad na kulungan. Isang manhunt para sa drug lord na ito ang inilunsad na tumagal ng 16 na buwan. Sa panahon naman ng pagkakakulong ni Escobar sa La Catedral, nagsimulang gumuho ang monopolyo ng Medellin Cartel dahil nire-raid ng mga pulis ang mga opisina at pinapatay ang mga pinuno ng Medellin Cartel. Sa panahon naman ng pagtatago ni Escobar, ang kanyang pamilya ay hindi matagumpay na nakahingi ng asylum sa Germany at kalaunan ay nakahanap ng kanlungan sa isang hotel sa Bogota. Si Escobar mismo ay hindi gaanong pinalad sapagkat naabutan ng Colombian law enforcement ang takas na si Escobar noong December 2, 1993 sa isang middle class na bahayan sa Medellin. Isang putukan ang naganap sa rooftop habang sinusubukang tumakas ni Escobar. Siya at ang kanyang bodyguard ay nabaril at napatay sa rooftop. Ang kamatayan ni Pablo Escobar ay ipinagdiwang ng pamahalaan ng bansa at iba pang bahagi ng mundo. Ang kanyang pamilya ay inilagay naman sa ilalim ng proteksyon ng pulisya. Gayunpaman, maraming Colombians ang nagluksa sa kanyang pagkamatay. Mahigit 25,000 katao naman ang lumabas nang inilibing si Escobar. Sana'y nagustuhan ninyo ang aking video at huwag niyo pong kalilimutang i-click ang like button at mag-subscribe sa aking channel.